Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbaba, magbahagi po naman po iba't ibang karunungan din po. Uh, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po akong ipagkakaloob po sa inyo mga orasyon na uh, inyong matututunan po at magagamit po sa pang-araw-araw na oras ng kagipitan po o oras ng mga uh, pangangailangan po. Uh, sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po ay magpursige po kayong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito yung napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong ginagawang mga kabutihan. At maraming salamat po. Sana po ay palagi po kayo ligtas sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Saan man kayo sa apat na sulok ng mundo, uh, sana po ay paki-kuan po, pakitutok po at paki-subscribe po, paki-follow na rin po aking Uh, Facebook page po, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po'y kapangyarihan at pagbabago, uh, kapangyarihan at pagbabago ng anyo ng sator sa pamamagitan ng orasyon at simbolo ng talisman po. Uh, sana po ipakinggan niyo po ito, napaka-importante po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Uh, ang ibig sabihin, paunawa po sa inyo, paunawa po sa inyo lahat. Ito po ay talisman po, tinatawag na talisman po ito. Dapat po ay ang simbolo na to ay ng talisman uh, ng sator. Kailangan po ninyo po itong konsagrahan, buhayin, uh, binyagan bago po ninyo gamitin po ito. Dapat po ganito pong proseso pong paggawa po ninyo. Pagkatapos po ninyo pong maisulat po nito ng ganito pong talisman po ay uh, konsagrahan po ninyo, buhayin at binyagan po bago po ninyo gamitin po ito. Pagkatapos po, uh, uh, paliwanag ko po lamang po, uh, kapag uh, ang isang tao ay may masamang tangka sa inyong buhay at ikaw ay pinaghahanap niya, ang gawin niyo po ay isubo po lamang ninyo ang talismang ito uh, na hindi nyo po lulunukin. Sa dila lamang po ilalagay. Uh, tapos po, Pag nasa bibig nyo na po, habang kayo po ay naglalakad, at banggitin po ninyo ang paulit-ulit ang orasyon na ito, uh, siguradong hindi po kayo makilala o mapapansin ng kaaway po. O sino po yung naghahanap po sa inyo. Ayan po. Ang gawin nyo po, paliwanag ko naman po ulit uh, para maliwanagan po kayo. Ito po yung talisman po. Uh, gumawa po kayo ng ganito po. Uh, kung naisulat nyo po ang ganito po, yung talisman na to, kahit maliit lamang po, huwag nyo gamitin po malaki. At isulat nyo pong uh, orasyon na to, na ganito pong proseso po. Uh, tapos, tapos po maisulat po, guntingin po ninyo. Guntingin po ninyo. Yung hindi lang malaki, yung tama-tama lang pong kaliit, yung sakto lang po mga orasyon po. Pagkatapos nyo pong ma magunting po, uh, gawin nyo po, ilatag po nyo, magtirik po kayo ng isang kandila, tapos manalangin po kayo sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat na basbasan po ito at buhayin, binyagan. Kung may pang konsagra po kayo dyan, pangbinyag, pang, uh, pambuhay po, yan pong gamitin po nyo. Tapos pagkatapos nyo po, mausal po ito, ihip po nyo sa talisman na to. At pagkatapos po, uh, pag naipon nyo po, pwede nyo pong itupi po. Itupi nyo, ilagay po muna sa, uh, ilagay po nyo sa inyong kwan po, itago po ninyo sa hindi po nagagalaw. Pagkatapos po, kung gagamitin nyo na po ito, ay uh, kung kinakailangan gamitin nyo po, kung may nagtatangka po sa inyo mga panganib o kwan po, uh, ilagay po nyo sa bibig nyo po ito, sa dila lang po. Sa dila. Huwag nyo po lunukin. Basta doon lang po sa dila. Tapos pagkatapos po nailagay nyo po sa dila, uh, usalin nyo po ito, yung orasyon na po ito, ng tatlong bisis po. Kung nasa kagipitan po kayo, uh, halimbawa po nasa kagipitan po kayo ng mga kapahamakan, usalin nyo po ito ng tatlong bisis po. At kayo po ay hindi po kayo mapapansin kahit sino pa na inyong kalaban ka o manghahanap po sa inyo, o masamang tangka, ay sigurado pong hindi po kayo masusupil po, hindi kayo mapapansin. Ito po ay magagamit po lamang sa kagipitan po. Kung halimbawa po ay ito po ay yung uh, kinonsagra nyo po at na medyo natunaw na po siya, pwede nyo po itong palitan. Gamitin nyo naman po, uh, gumawa naman po kayo ng panibago. Tapos, kung ano po yung ginawa nyo proseso po sa una, ay gamitin nyo naman po, uh, konsagra nyo po, binyagan, buhayin po. Yan lamang po.
Napaka-importante po ito na aking ibabahagi po sa inyo, kapangyarihan at pagbabago ng anyo ng sator pamamagitan ng orasyon at simbolo ng talisman. Magagamit po sa araw-araw po ito na kon po. Basta gamitin lamang po sa oras ng kagipitan po. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag po. Maraming salamat po.